Julia Barretto, tuloy-tuloy ang mga projects at may international stars pa na makakasama. Ang aktres na si Julia Barretto ay gagampanan ang papel bilang Maya para sa Secret Ingredient. Makakasama niya dito ang South Korean actor na si Lee Sang-hoon. Bukod sa South Korean actor ay mayroon pang isang international star na makakasama si Julia. At ito ay isang Indonesian actor na si Nicholas Saputra para sa Viu Original Series ng Secret Ingredient. Tila maganda ang pagmamanage ngayon kay Julia Barretto dahil sunod-sunod ang kanyang mga projects at walang pinipili ito. Kathryn Bernardo, pinasolo na lang sa kanya ang mga endorsements nila ni Daniel Padilla. Tila hindi lamang sa karera niya sa pag-arte ngayon inuulan ng blessing ang actress na si Kathryn Bernardo. Maging ang kanyang mga product endorsement ay hindi talaga nababawasan at nadadagdagan pa nga ito. Ilan nga sa mga balita ngayon na lumalabas na hindi na umano niya makakasama si Daniel Padilla sa kanilang mga endorsements together as KathNiel. Ayon pa sa ilang source, apat na endorsements umano ay pinagkatiwala at pinasolo na lamang sa A-lister kapamilya na si Kathryn Bernardo. Anne Curtis, magaling din palang magluto. Nagpa-dinner sa mga friends. Ibinahagi ni Anne Curtis ang kanyang mga iniluto para sa kanyang mga kaibigan at hindi umano makapaniwala ang kanyang mga kaibigan na siya talaga ang nagluto nito. Matatandaan kasi na isang chef ang kanyang asawa na si Erwan. Kaya nung una ay inakala ng kanyang mga friends na si Erwan ang nagluto nito para sa kanila. Ngunit nang nagbigay na ng message si Anne, sinabi nitong siya ang nagluto.
Guys, I made everything.
Oh!
So I really hope you enjoy my cooking tonight.
Alahas ni Jinkee Pacquiao ipinahiram nga ba kay Annabelle Rama? Serpente necklace, umaabot sa halagang 13 million pesos o higit pa. Bukod sa napakagandang ayos ni Annabelle Rama para sa isang event sa Cebu City ay agaw pansin din ang alahas na kanyang suot-suot. Isang serpente necklace ito at ayon sa ilang mga sources ay tila ipinahiram ito kay Annabelle Rama ni Jinkee Pacquiao. Matatandaan na madalas silang magkita ni Jinkee Pacquiao at talagang ipinapakita nito ang kanyang mga alahas. Sa isang IG story naman ni Rufa ay tila nainggit ito at nais hiramin ang necklace na suot-suot ng kanyang mommy na si Annabelle.
Andrea Brillantes, pinagkaguluhan sa Cebu, napaos na sa sobrang saya. Tila talagang pinuntahan at inabangan ng kanyang mga tagahanga si Andrea Brillantes nang magpunta na ito sa Cebu City para sa kanilang pagpe-perform sa isang event. Ayon pa nga kay Andrea, ay napaos na nga umano ito matapos ang kanyang event sa isang malaking stage.
Alright. Para sa mga Andrea Brillantes!